Pinahahabol at pinasasampahan ng kasong kriminal ng isang mambabatas ang isang employment agency at mga empleyado nito dahil sa pagkamatay ng isang OFW sa Saudi Arabia. Si Troy Gomez sa report.
Inirekomenda ni Senador Raffy Tulfo ang pagsasampa ng mga kasong kriminal laban sa Gulf Synergy Employment Incorporated at mga empleyado nito na responsable sa pagkamatay ng Filipino domestic helper na si Jovelyn Tang Andres.
Patapos ng malaglag na yung fetus, ibinenta pa ulit-ulit. Ano nangyari? Na-depress, nagpakamatay. Gusto ko pong makasuhan kriminal ang mga taong naging pabaya sa Gulf Synergy. Miss Jovelyn Tang Andres.
Ayon kay Tulfo, chairperson ng Senate Committee on Migrant Workers, palpak ang Gulf Synergy sa tungkulin nitong subaybayan at tiyakin ang kaligtasan ni Andres na nakaranas ng pang-aabuso sa Saudi Arabia bago namatay.
Hindi po ako papayag na suspension lang po ang kahinatnan nito mga taga Gulf Synergy. Sampahan ng kasong kriminal. Dahil po sa kanila, meron pong buhay na nabuwis, buhay ng ating OFW na I found out.
Ipinunto ni Tulfo na bagamat inamin ng Gulf Synergy ang kanilang pagkakamali at humingi ng pasensya, hindi na ito maibabalik ang buhay ni Jovelyn. Sa pagdinig ng komite kamakailan ay ipinagpapaliwanag ni Tulfo si Gulf Synergy President Arnulfo Babiera kung bakit nagpabaya sila sa tungkulin na i-monitor ang kalagayan ni Andres. Sinabi ni Babiera na hindi niya alam ang sitwasyon ni Andres bago ito namatay. Ngunit inamin niya na talagang nabigo silang i-monitor ang kanyang sitwasyon dahil hindi umano rumiresponde sa kanilang mensahe ang Foreign Recruitment Agency.
Sir, honestly, ngayon ko lang nalaman na ganun ang palang istorya sa kwento niyo, sir. Wala pong
Nagbigti po doon sa accommodation nyo, ngayon mo lang nalaman?
Pumunta si Andres sa Saudi Arabia matapos ma-recruit mula sa Sarangani ng isang nagngangalang Emma Fernandez na ahente ng Manabe Aleclas Recruitment Agency, ang counterpart ng Gulf Synergy sa Saudi. Ayon kay Department of Migrant Workers Secretary Toots Ople, labag sa batas ang pagkaka-recruit kay Andres dahil hindi pwede ang direktang pagre-recruit ng mga manggagawa sa Pilipinas na ginawa ng Manabe na isang foreign recruitment agency.
Bawal po yon kasi dapat po empleyado lang nila ang nagre-recruit. So ang ibig sabihin po nun, on the surface po, no, siya yung agency, pero mukhang ang nagpapatakbo ng operations ay yung Manabe.
Ayon sa mga ahensya ng gobyerno at kapwa OFWs, nalaman lang ng amo ni Andres ang pagbubuntis niya noong nasa Saudi na siya, dahilan para ibalik siya sa Manabe. Sa halip na tulungan siya ng mga taga-Manabe, hinaluan umano ng gamot ang kanyang pagkain at inumin para ipalaglag ang sanggol na walang pahintulot. Ibinenta pa ng Manabe si Andres sa tatlong magkaibang amo sa kabila ng kanyang pakiusap na bumalik na lang sa Pilipinas. Batay sa autopsy report, si Andres ay namatay dahil sa asphyxia by ligature. Ayon sa isang psychologist na malaki ang posibilidad na nagpakamatay si Andres dahil sa postpartum depression.